Hindi. Ito, ito, oh.
Okay lang po yan, kahit mamatay, hindi lang po kayo mamamatay agad.
Ah!
Tagal pa po. Sa pangalan ng Ama, Anak, at Espiritu Santo, sa inyong Panginoon, maghari nawa ang kapayapaan sa tahanang ito at sa pamilyang naninirahan dito. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan, papuri sa iyo, Panginoon. Sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, ako ang daan, ang katotohanan at ang buhay. Walang makakapunta sa Ama kundi sa pamamagitan ko. Kung ako'y kilala ninyo, kilala na rin ninyo ang aking Ama. Mula ngayon kilala ninyo siya at inyong nakita. Ang mabuting balita ng Panginoon.
Puri ka namin, Panginoon Kristo.
So unang-una po, no, nagpapasalamat tayo kay Lord sa blessing na ito ng bagong mansyon. Ilang floors pang mansyon nyo?
Fourth floor po.
Four, akala ko po 10 floors eh. Akala ko mag-elevator, nahanap ko pa elevator eh.
<laughs> Kaya lang hindi pa tapos, Father.
Opo, diba? Una, nagpapasalamat po tayo sa Panginoong Diyos. Alam naman natin, lahat ng meron tayo ay galing sa Kanya.
Opo.
Blessing ni Lord. Kaya naman, kung minsan matatanungin ko po kayo, bakit pa tayo nagpapabless? Diba? Diba? Tanungin ko po kayo ngayon, kaya niyo po, wala nang tanong, no? Bakit po tayo nagpapabless, diba? Minsan po tinatanong ko po yung mga nagpapabless sa sasakyan, pati yung mga ibang tao.
Opo.
Sabi nila, Father, anting-anting, kaya binabless pa agad yung tao para lumakas. <laughs> Diba, no? Unang-una po, nagpapasalamat.
Nagpapasalamat po sa lahat ng blessing na dumating, Father.
Yes. Kaya sa pamamagitan ng pagbebendisyon, ine-entrust natin ang inyong tahanan sa Kanya. Yun yung una.
Opo.
Pangalawa, di ba, sinasabi nga nila, aanhin mo ang malapalasyong bahay kung kwago lang ang nakatira. Ibig sabihin, wala sa laki, wala sa liit, sa taong nakatira yan.
Opo.
Dahil sa inyong dadaloy ang grasya ni Lord, ang blessing ni Lord. Kaya pangatlo, dapat kukonect tayo kay Lord. Sa heaven po, walang messenger. Wala ring Viber.
<laughs>
Hindi natin pwedeng i-PM si Lord. The way we communicate to God is through prayer. Kaya kailangan magdarasal tayo na sa ganun, bigyan kayo ng kalakasan, ng more blessing, ng kahabaan ng buhay. Kasi nga, at the end of the day, kung tayo lang po mga tao, hindi natin kaya. Alam po ninyo yan, yung may mga edad na po dito, di ba?
Opo.
Papunta na, di ba, pabalik na po kayo, ay papunta pa lang. Hindi, ibig sabihin, malayo pa naman po, di ba? Joke lang naman po, di ba?
<laughs>
Kasi kami po, di ba, mga bata pa, pero alam naman natin talaga na kung tayo lang, hindi natin kaya. Kaya kumakapit tayo eh. Kaya nga alam ko pa prayer ko kay Lord, minsan sabi ko nga, Lord, hawakan mo ako, kapitan mo ako. Kasi kapag ako kakapit sa iyo, maraming pagkakataon, makakabitaw ako. Pero pag ikaw kakapit, kailanman, hindi mo ako bibitawan.
Kakabitaw.
Amen? Kaya ito po yung darasal natin sa Panginoong Diyos na hari nawa, padaluyin niya ang blessing sa pamilyang may-ari nito.
Amen.
At ganoon din sa mga kaibigan, nakasuporta dito, nang sa ganun, maghari nawa ang blessing ni Lord. Kaya nga di ba sabi, hindi lang sapat ang awa ni Lord. Kasi kung minsan tayo ngawa na ngawa, pero wala namang gawa, sabi wala.
Wala naman sa gawa.
Kaya kailangan gigising tayo maaga, kahit mahirap. Alam niyo pagmamahal, di ba?
Kahit masama ang pakiramdam.
Di ba po, di ba? Kaya talaga, sa ganon, sabi nga nila, Awa ni Lord plus pagsusumikap equals siksik, Amen?
Liglig. Amen.
Gusto niyo po bang more blessing?
Opo.
Ayan na, White Rabbit ang blessing.
Ah!
<laughs> So mga kapatid, halina't dumulog sa awa ng bukal ng buhay na lahat ng mag-anak at sambahayan ng ating pong itutugon, Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin. Ulitin po natin.
Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin.
Sino pong may-ari po?
Wala akong salamin.
Ah, sige po. Kaya mo na lang po.
Ikaw, Day, basahin mo. Ikaw na lang ta, wala akong salamin.
May-ari ng tatlong verse.
Amang mapagmahal, loobin mong pamayanihan ng tapat na pagmamahalan ang aming tahanan. Inilulugod namin
Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin.
Amang mapagkalinga, loobin mong maging bukas palad kaming lagi sa mga kapuspalad, dukha,